Nako, pakinggan maigi to ha. Mahabang airtime ng political ads sa TV at radyo. Alamin ang parusa sa report na ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Mahabang airtime ng political ads sa TV o radyo? Nako, bawal ito! Tuwing magkakaroon ng halalan, isa sa mga paraan ng pangangampanya ng mga kandidato ay ang paglalabas ng mga broadcast election propaganda o political ads sa radyo o sa telebisyon. Pero paano kung ang mga iniere nilang campaign material ay lumalagpas sa itinakdang limitasyon? Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Base sa Omnibus Election Code at COMELEC Resolution No. 11086, mandato para sa bawat kandidato, national man o local, na sundin ang limitasyon sa oras ng pag-ere ng political ads sa TV man yan o sa radyo. Ayon sa batas, para sa mga national candidate, maaari lamang tumakbo ang television advertisement sa loob ng 120 minuto, habang 180 minuto naman sa radyo kada istasyon. Samantala, 60 minuto sa telebisyon at 90 minuto naman sa radyo sa kada istasyon para sa local candidates. Ayon pa sa COMELEC, kailangang linawin kung ang isang political advertisement ay donasyon o binayaran at kung sino ang nagbayad. Kaya paalala sa mga kandidato, huwag abusado, maging patas sa pangangampanya para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."